Pag lumapit kayo sa mga manggagamot, sa mga manghihilot na merong bulong, sigurado talaga na dahan-dahan ma-open ang psychic ability. Psychic ability is the ability to communicate evil spirits in the preternatural world. Pag paulit-ulit tayo na bumalik sa mga albularyo, pwedeng gagaling tayo. Pero pansamantala lang yon. May side effect yon. Kadalasan sa mga gumagaling sa albularyo, may side effect yon. Ano yan? Mainitin ang ulo. At di magrorosaryo. Di na din mangungumpisal. Halimbawa, kung ang isang tao ay sinaniban, dinala sa albularyo. Kung ang albularyo ay may high rank na amo na demonyo, hindi niya palayasin yung sumanib na espiritu. Kundi, kung makita niya na lower rank yung sumanib, high rank ang nasa kanya, lagyan niya ng